Ayan oh. Tuyong-tuyo na yung mga ilog dito mga idol oh. Anong nangyari? Napakaraming hito nagsilabasan. Ayan oh.
Lah, ang dami.
Hito, ang dami.
Ang dami.
Dito oh. Kumpulan dito, kumpulan dito, kumpulan dito.
Lala.
Kumpulan dito. Ayan oh. Ayan.
Huli.
Grabe.
Huli. Huli. Ah!
Dito pa, nandito pa.
Ah!
Ayan. Ayan, dandahan ka kasi baka matibo ka.
Huli, huli, huli. Ah!
Ayan. Dandahan ka. Ayan oh, laking hito. Ayan. Laking hito. Pasok agad sa balde. Tagilid mo yung balde. Baka makawa.
Ah, huli.
Huli oh.
Huli, huli.
Ah, ang dami. Oh.
Huli, huli. Ang lakas. Oh.
Takpang ulo, ana, ana, ana ba kitang. Ayan. Ayan, laki oh.
Sugatan ako.
Dulot.
Ang lakas.
Ayan mga idol.
Tagilid natin.
Tagilid, tagilid. Ayan, ayan, ayan. Tabi ha.
Oh, huli.
Dami pa dito, dalian mo. Dami pa. Ayan to.
Oh, nakawala.
Ayan oh.
Huli.
Dami mga idol. Sandamakmak na hito na nangyayari dito ngayon. Tuyo-tuyo na kasi yung mga ilog oh. Kasi walang ulan. Ito mangyayari pag walang ulan.
Ko, yaw.
Sipyaw, kuha na sipyaw, kuha na sipyaw. Hindi mo mahuli yan. Ang dami pa dito, nakatambay lang.
Ay, ito, ito, ito.
Ang dami pa dito, nakatambay lang. Yan.
Huli. Huli, huli, huli.
Yan.
Huli.
Huli. Yan, mabilis naman. May sipyaw ka palang dala. Ito pa, ang dami pa dito.
Yo ako.
Nagkalat yung hito. Yan oh.
Huli.
Yan oh.
Ito, ito, ito. Ah, huli.
Ito pa, dito, dito sa ibabaw. Meron pa sa ibabaw.
Meron pa, meron. Ito, ito, meron pa.
Meron pa. Meron pa na. Na. Eh, sipyawin mo lang. Lakas yan. Ito, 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 ito.
Ito, ito, ito.
Ito, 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 ito. Yan oh. Nakatambay lang oh.
Huli, huli. Huli.
Huli.
Ah, ang dami.
Ang dami ah. Dami yun. Nasa ibabaw pa.
15, 15 piraso. Oh, meron pa, meron pa guys, oh.
Grabe oh.
You know?
Kaya mo ba yung buhatin yan?
Hindi na.
Tulungan na kita. Manghuli.
Tara, tara, tara mo. Tara, tara, tara.
Tulungan kita manghuli.
Tara, tara.
Ay, grabe. Ang dami mga idol oh.
Ito pa lang, oh, jumbo, oh.
Sus. Oh, jumbo. Oh.
Jackpot, jackpot. Oh. Punuin natin to, punuin natin.
Grabe. Tuyo-tuyo kasi mga ilog dito no.
Punuin natin to isang, oh na, ha.
Punuin natin yan. Grabe oh.
African.
African hito yan.
Oh.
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 African yan.
Stripe.